So mga idol, pag-uusapan natin ngayon yung napakatinding issue sa Senado kasi pinatawag na nga po yung mga kontraktor, no? Yung mga may-ari ng kumpanya. At isa po sa mainit na pinag-uusapan ngayon, si Sarah Discaya, yung dating nakalaban po ni Mayor Vico Sotto sa pagka-mayor ng Pasig. So alam naman natin na talaga nga yung mga issue kay Sarah Discaya noon pa man, eh haka-haka lang daw po, no? At wala namang ebidensya. Pero siya na mismo ang nagisa sa sarili niyang mantika, no? Sa Senado hindi ho siya umubra. Nakita naman natin ilang mga senado, senador, no, ang nagtanong sa kanya at talagang nakita naman natin nasa siyam, no, kung hindi po ako nagkakamali, siyam na kumpanya. At uh, tignan nyo mabuti, lahat po yon sa kanya at ang daming nakuhang project, no, para sa flood control, which is billion-billion po talaga. Ngayon, ang sinasabi natin, si Sarah Discaya, ang sinasabi ho niya, eh lahat naman daw ng pera na nakita sa kanya, tulad na lamang doon sa mga sasakyan kasi ibinida niya pa sa T V, no, sa interview kay Julius Babao. Nakita natin na saan ang galing yung billion-billion na yon. Hindi naman pwedeng uh, nakuha lang daw o sa pamilya, hindi naman sinabi kasi dati daw silang mahirap. Tapos tinanong siya kung kailan daw siya nakaranas ng ganong uh, pera o kailan siya nagkaroon ng bilyones, no? Ang sinabi niya malinaw, simula daw nung nagkapasok uh, siya, no, or nakakuha siya ng mga bidding dito nga po sa D P W H. At nakita naman natin, hindi yun ganon. Kahit makakuha siya ng maraming biddings po, no, dito sa D P W H, hindi aabot ng billion-billion ng ganon sobrang agad-agad yung pera niya. Ngayon, wala na siyang lusot dahil sa unang uh, interview sa kanya sa Senado, talagang nakitaan siya ng butas. Nakita yung mga itinatago niya. Magkakaroon pa po sila ng susunod na hearing sa Lunes naman yan at aabangan ho natin yan ngayon. Kahit nga po si Mayor Vico Sotto ay nagsalita na. May sinabi ho siya, no? At ito, eh, ano ko lang, idagdag ko lang. Sabi ho niya, may personal notes watching the Senate Blue Ribbon Committee hearing. Kahapon daw yan, noong September one, two thousand twenty-five, para po sa flood control projects at chaired by uh, Senator Marcoleta, no? Sinabi niya na yung timestamp daw po dito, nakabase sa YouTube Live uh, video ng Senate uh, of the Philippines channel para daw madaliin yung paghahanap sa baka gusto nilang i-edit pa. So ibig sabihin lamang nito, baka daw ini-edit pa yung uh, ganyang klaseng hearing, no? Kasi dapat maging transparent sila sa mga tao, lalo na yung mga tax ng mga tao ang uh, nagpapasahod sa kanila. Si Sarah Discaya napahiya na. Alam nyo, no, si Jinggoy, Nakita natin, alam natin may issue rin siya noon, pero alisin na muna natin yung kalimutan na natin. Alam na alam niya. Sabi niya kay Sarah Discaya na, saan ang galing yung pera mo? Sa mamamayan. Ninakaw mo? Hindi daw. Sabi ni Jinggoy, eh wag na tayong maglokohan dito. Siyempre alam ni Jinggoy yan mga kaibigan. Si Estrada alam na alam niya yan. Siyempre, politika yan eh. Politiko yan eh. Hindi na dapat talagang uh, iniimbestigahan yung ganyan. Dapat directly na. Ngayon, ang ginawa ng mga aksyon ng, uh, ng Senado, no, ay uh, pinapahanap o pinapakuha yung mga tax uh, B I R uh, form para po dun sa mga papeles ng mga, ng mga luxury car niya. Lahat po yun, kailangan ipakita niya mga papel kung tama ba yung pagbabayad ng tax at yung mga resibo. Kasi forty-eight uh, luxury cars po yun. Sobrang dami nun mga kaibigan. Tapos ilan lang ang anak niya. Sinabi naman ni Sarah Discaya, eh, kaya daw madami yun, eh, dahil koleksyon niya, koleksyon niya, no?